Alam nyo ba na yung pinakamataas na building itong Burj Khalifa, 'di ba? Nakikita nyo, yung pundasyon niya is napakalaki. And then until sa dulo is papaliit siya. Same lang din yung ginawa ko sa aking bahay. Yung pundasyon is malaki and then papaliit tayo sa itaas. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Unti-unti ko nang binuo itong two stories ng aking bahay. So nakita nyo tong mga poste. So yung tanong is ganito, Relardz T V, yung poste ba sa ground floor at saka poste ng second floor, magkasim or magkapareho lang ba yung laki or size ng poste sa ground floor at saka poste sa second floor? At saka yung bakal, same lang ba yung dami at same lang ba yung laki or size ng bakal na gagamitin natin? Okay na, kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales. So, kinabalik tayo sa tanong, yung poste ba sa ground floor at saka poste ng second floor, magkapareho lang ba yung laki o size ng poste? And then magkapareho lang ba yung dami at saka laki ng bakal? So itong sa akin is hindi magkapareho. Yung laki ng poste sa ground floor ng aking bahay is difference than dito sa second floor ng aking bahay. So ngayon ay papakita ko muna sa inyo yung laki ng poste and then yung dami ng bakal sa ground floor ng aking bahay. Yung standard size para sa two stories na bahay ay ganito. Kapag yung poste natin ay uh, rectangular, yung standard size twelve by eight inches. Kapag square naman yung poste natin, yung standard size ay ten by ten inches. So sa ngayon ay susukatin ko na ito kung ito bang poste ko ay pasado sa standard size. So yung poste ko ay rectangular. So ngayon ay susukatin na natin. Okay no, na-reach natin yung eight inches na kapal ng ating poste. And then yung lapad twelve inches or one feet. So na-reach natin yung poste na twelve by eight inches. Anong sizes ba ng bakal ang ginamit ko para sa two stories ng aking bahay? So nakita niyo to, six na twelve millimeters yung ginamit ko. Yung six na twelve millimeters ito ay standard na para sa two stories natin na bahay. So nakita nyo na yung size o laki ng poste sa ground floor ng aking bahay is twelve by eight. twelve by eight kapag ka rectangular, kapag ka square, ten by ten yung laki o size ng aking poste sa ground floor. And then yung bakal na ginamit ko is anim na tag twelve millimeters. So ngayon dito na naman tayo sa second floor. Ipapakita at i-explain ko sa inyo. So sa second floor ng aking bahay, yung posting binuo ko is eight by eight lang yung laki o size ng aking poste. And then yung ginamit ko na bakal is apat na twelve millimeters and then dalawang ten millimeters sa gitna. Kung baga, nagre-reduce ako ng laki ng poste, nagre-reduce din ako ng bakal. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung bakal na ginamit ko dito sa two stories ng aking bahay. So okay no, dito tayo kukuha ng example sa dami at laki ng bakal na ginamit ko dito sa two stories ng aking bahay. Ngayon, ito yung bakal na ginamit ko. Anim na pirasong bakal. Itong apat na nasa corner, lahat ito ay twelve millimeters. And then yung dalawa dito sa gitna, ito yung ten millimeters. Kung baga nagre-reduce ako ng bakal sa gitna. Kasi doon sa ground floor, lahat itong six pieces na bakal, puro ito tag twelve millimeters. So dito sa second floor ko is nakakaiba. Nagre-reduce ako ng dalawang bakal dito sa gitna. Ginawa ko na lang tag ten millimeters yung sa gitna. So sa laki ng kulom dito tayo kukuha ng example kasi may form na ng hollow blocks. So sa laki naman ng poste dito is eight inches. So ngayon ay susukatin natin. So nakita nyo, ganito yung laki ng poste dito sa two stories ng aking bahay. eight inches lang yung laki ng poste kapag ka ito ay mabuhusan na. And then yung stirrup naman natin ay nasa six inches. Para kapag ka mabuhusan natin ito, tamang-tama na eight inches yung laki ng aking poste dito sa two stories ng aking uh, bahay. Second question, bakit ganito yung size, dami, laki ng aking bakal? Bakit hindi magkapareho yung nasa ground floor at dito sa second floor ng aking bahay? Ano bang purpose nito? Bakit ito ay hindi magkapareho? Para hindi masyadong bibigat yung bahay natin. Kasi kapag ka yung laki ng poste natin sa ground floor, and then same lang din sila sa second floor, napakabigat yung dinadala ng ating mga poste. Kasi magka-same lang yung laki ng ating poste sa ground floor at saka sa second floor. Kaya ito yung dahilan ko na hindi magkapareho yung laki or size ng column sa ground floor at saka second floor para hindi masyadong bibigat yung aking bahay. So third na tanong, Relardz T V, matitibay ba kaya yung ginawa mo sapagkat nag-reduce ka ng laki ng poste and then nagre-reduce din ako ng bakal? Alam nyo ba na yung pinakamataas na building itong Burj Khalifa, di ba? Nakikita nyo, yung pundasyon niya is napakalaki. And then, until sa dulo is papaliit siya. Same lang din yung ginawa ko sa aking bahay. Yung pundasyon is malaki and then papaliit tayo sa itaas. Kapag ka yung Burj Khalifa ay hindi nila sinadya yung design ng kanilang building. Example, yung pundasyon ng Burj Khalifa until sa dulo, kung magkapareho lang yung laki, baka itong Burj Khalifa ay babagsak. Kung baga hindi makayanan ng pundasyon yung bigat ng Burj Khalifa sapagkat yung pundasyon until sa pinaka tuktok is same lang yung laki. Baka yung Burj Khalifa is babagsak kasi napakabigat yung dinadala ng pundasyon ng building na iyon. Kaya napansin nyo yung design nila na yung pundasyon is napakalaki until papaliit doon sa dulo para yung pundasyon ng Burj Khalifa ay hindi babagsak or lulubog sapagkat yung dinadala ng Burj Khalifa ay kayang-kaya lang sa kanyang pundasyon sapagkat yung design na ginawa nila is papaliit until doon sa tuktok. Kaya same lang yung design ng Burj Khalifa and then yung design ng bahay na ginawa ko.